Okay. Hello mga cuties, gagawa po tayo ng bula-bula. Pork bula-bula. Ito po yung ating panghalo. Carrots, pork giniling. Tapos lalagyan natin ng konti. Lagyan natin ng konting asin. Si asin. Tapos, bawang lang ang lalagay natin. Wala nang sibuyas kasi masyadong mahal ngayon ang sibuyas, 300 ang kilo. Kaya babawiin na lang natin sa Magic Sarap kasi hindi naman ako gumagamit dati talaga nito. Ngayon, gagamit tayo kahit konti, meron tayong pampalasa. Ayan o. Ito kasi isang sachet na to, 3 beses ko gagamitin. Kaya ito na lang muna ang pampalit natin sa sibuyas. Ganun lang yun. Kasi konting tipid-tipid lang. Dahil mahal ngayon ang bilihin. Maka binabudget lang ang ating masyado tayong hindi na maluho ang ating pagkain, ang mga ingredients. Kundi haluan natin ng 2 egg.
Dalawang itlog. Yan. Tapos, meron tayong black pepper. Yan. Halo-haluin na natin. Tapos, pagkatapos nito, haluan natin ng harina. Kunting harina kasi para tapos iprito na natin. Ayan, ipiprito na natin ito. Tapos, ayan na mga cuties. Tapos na. Lolo Pogi, ano, ilan ang sayo? Ilan ang bilang mo dito?
23.
23. O, ilan ang sayo dito?
5.
<laughs> Bakit 5 lang?
O kaya ito na lang akin lahat. No?
Ay, nako. Akin 10, sa'yo 13. Kaya may dagdag sa'yo 13.
Hanggang.
<laughs> Excited na siya.
Ha? Dami ah.
Mukhang gutom na raw. Tama si Lolo, oh. Tama si LoloPogi, oh.
Gutom na ako.
Mukha, sabi niya, kasi siya ang nagkakamera sa akin kanina. Oh, mukha daw siya nagutom.
Gutom na ako eh. <laughs>
<laughs> Ayan, lulutuin muna natin, mga cuties.
Gutom na si Lolo.
Sige.
Hello, LoloPogi. Ito na yung ating ulam. Ayan, oh.
Sarap yan, ah. Tikim.
Tikman mo, tikman mo. Para i-rate mo. <laughs> Pasensya ka na medyo masyadong dark brown kasi nga ano eh, mahina lang yung apoy niyan. Low fire lang dahil para mag-absorb sa ilalim. Maluto yung ilalim. Kailangan isa lang ha, malalaman mo na yung lasa. Baka mamaya sasabihin mo na namang hindi mo malasahan. Baka mamaya maubos mo na yan eh. Hindi pa rin malasahan. <laughs>
Approve.
Approve. <laughs> Puro na lang basa talagang masarap. Ah. Tingnan mo kung anong difference, maalat ba o ano.
Tama lang.
Tama na yung alat?
<laughs>
O are you sure? Oo, talaga naman. Lahat naman talaga ng niluluto ko, wala talagang masama sa dila mo eh. Ha?
Maya-maya na kasi ulam natin yan.
<laughs> Okay ka na? Kontento ka na doon?
Sarap eh. Tama na yan.
Anong lasa?
Sarap nga.
Ano nga lasa? Lasang bola-bola. Okay, tamo, hindi mo nga malalaman, hindi mo maano kung anong lasa eh.
Sarap.
Ay, magbabay ka na lang sa mga cuties kasi parang ano eh, nalilito ka eh. Puro kasarap eh.
<laughs>
<laughs> Oh.
Bye-bye mga cuties.
O, yung mga bago sa ating channel, mag-subscribe sila.
Mga
Paki-like nyo na rin. Oo, puro oo. <laughs> Pakipindot na lang po yung...
Like,
Hindi.
subscriber.
<laughs> Subscriber. Pakipindot nyo na lang po yung button po ng ano ng bell all kasi para updated po kayo sa lahat ng post namin ni LoloPogi. Thank you mga cuties.
Thank you.